Pogi. Kasi naglalakad lang sila rito. Oh. Hi. Hello. Hello, hello. So, andito ngayon tayo sa Cavite. Meron tayong pupuntahan ngayon na uh, Kaybiang, and then we're gonna go to Calayo Beach. Dito na ako nag-start nag-vlog kasi from Manila hanggang Cavite sobrang traffic. Dito lang medyo lumuwang. Kaya tara, let's go. Okay, so nandito na tayo sa Maragondon. Ayan. So to give you a little background, kwento lang naman ni ate to sa akin. <laughs> Nung dun sa um, pumunta kami sa Batangas, yung Maragondon daw is parang may dumadugungdong daw before nung araw. Kaya pinangalanan ng Maragondon. Hindi ko alam kung malapit o malayo sa pangalan, pero yan daw yung history. Alright, so pataas na tayo ng bundok. Kasi kung iba-vlog ko kanina, wala naman kayo makikita ro, puro traffic lang. So, what's the sense? Diba? Parang wala din. Ayun, so pupunta pala tayo ngayon sa Calayo Beach, which is sa Nasugbu. Uh, lampas ng Ternate part. Uh, isa pa, naulan kanina doon. Buti dito medyo may araw tayong nakikita. Um, kaya pala, it, it's, kaya tayo pupunta ron, meron kaming team building ng mga office mates ko. Uh, first time In a long time. New, new teammates kasi. So, so dadaanan natin of course ang Kaybiang Tunnel, Pico de Loro, ayan. So actually, hindi ko na alam kung ilang beses na ako nakaradaan dito, naka, nakapunta. Pero this is the first time na maiba-vlog ko to <laughs> kasi ever since nung yung motor natin ay Kymco Super eight, ayan, uh, pupunta-punta na kami dati rito. Pero syempre wala pa namang mga video-video noon. Around mga two thousand fifteen, yeah, two thousand sixteen. Ni wala pa ngang Google Map noon eh. Ano pa lang kami noon? Um, I mean, wala pang Google Map sa phone. So ang gagawin namin is magmamapa kami sa P C. Oops, grabe naman yung usok na ito. Magmamapa kami sa P C. Tapos isusulat ko sa papel, <laughs> ilalagay ko sa, so parang mga landmarks lang, gano'n. So we're now in Ternate nga pala. Basta dito kayo sa part na to, Ternate na. Normally, mga riders dito ay umaga. Okay, Bundok Gaming. So, ito yung matarik na part. Ayan, eh, well, galing na tayo ng Atok kaya medyo maning-mani na kay Ruby to. Parang nung twenty fifteen, twenty sixteen, tinispalto pa lang to, naalala ko as in yung parang mga kinalmot yung dating nung kalsada. Pero ngayon, ganda na. Grabe. Aspaltado to yata hanggang dulo. Alright, so malapit na tayo sa, ito na yung Puerto Azul. Ayan. Dito. Kaya nagpunta rin kami dyan, yung Paniman. Okay lang naman, kaya lang syempre since malapit sa Metro Manila, hindi ganun kaganda yung tubig. And ang pinaka-ayoko talaga, Pag nagbanlaw ka na, eh tubig dagat din yung gagamitin mo. <laughs> Ay nako. Sigurado bukas punong-puno ng rider dito. Oh, mountains. Kasi Sunday. Naalala ko pa dati nung Super eight dala ko dito. <laughs> Hirap na hirap eh. Hindi makaahon eh. Kakaliwa na tayo eh. Pag diniretso mo, kay Labne. Although I've never been there. Doon. Lagi dito. Uy, Juwa. Juwa, oh. Kita nyo naman yan, oh. Oo. See? Mga puno, nakaslant pang konti. Uy, may mga unggoy, oh. Uy, oh. Monkey doodle. Ang galing, oh. Nasa kalsada lang sila. <laughs> Samantalang sa Manila Zoo, nandudura pa dati yan. Grabe. Para nag-stop over kami before dito eh. Para umihi. <laughs> Yan ay P T E X papuntang Ternate ata. Yung may bus eh from doon sa uh, Patungan o sa baba ng Ternate. Hindi ko sure. Alright, so malapit na tayo sa Kaybiang. So meron silang pamahiin dito na bumusina um, pag nasa tunnel. Not too much. Kasi dati napagalitan kami <laughs> yung kasama ko. Kaya natin ka maraming tao. Oo. Maraming tao nga. Well, di masyado. Mas bukas. So, dyan sila nag, ano, nagpi-picture taking, ganyan. Kaya nasa gitna. Balik tayo tomorrow dyan.
Kasi nagmamadali tayo. Naalala ko dati sobrang busina ng kasama namin. Pinagalitan ng mga sundalo dito. Ayan, kumain na rin kami dyan before. Sarap naman. Mga ihaw-ihaw. Ayan, dyan. Ah. Habang inuulan. <laughs> Madalas kasi ulan dito kasi nga bundok. Check lang natin tong magandang view ng dagat. Wow. So after natin sa atok ng bundok, lamig, fog, ngayon naman dagat. Hopefully may sunset. Oh, may lawin oh, ayun oh. Parang di pala pwede mag-drone dito. <laughs> Yari si Flip. Ito meron dito yung Patungan, Patungan Beach. Uh, shout out kay ate dyan na lagi namin ano, kaya lang I'm not sure kung open. Kasi sinarado nila before eh. Kasi mayroong dispute doon sa lugar nila about sa titulo. Yun yung kwento niya sa akin eh. Alright, so we're now in Batangas. So ito yung highway boundary ng, basahin lang natin. Highway boundary, province of Batangas, road section. So turn natin, Nasugbu. Ito na yon. So nandito na tayo sa Nasugbu, alay. Alay, nabalik na naman tayo din ay. Charot. Oh, ito mga chill lang oh. Oh, ginagawa pala rito. Ah, nag-landslide. Oh, bugsak yung puno. Bakit ka na pa magbabangke? Pwede na may straight. <laughs> Sabi nga ng teacher ko sa math nung high school, uy, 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 uy. The fastest way, ano may sabi niya? To a curve is a straight line. O, di ba? Ito malamang grupo to eh. Excuse me. Medyo nagmamadali lang. Excuse me. Naging pasaway tayo tuloy. Oh, overshoot pa si kuya. Ay, nako. Let's go. Kala ko may kalabaw. Sarap sana mag-slow down dito. <laughs> Kasi pasyal-pasyal lang. Ang ganda ng view, oh. Ay, bukas ka na lang. May mga tent sila, oh. Sa mga magka-camping yung mga yan. Sharp curve, sharp curve. Kaya pitik-pitik lang tayo sa preno. Walang, wag magbabad. Kasi didikit yung inyong preno. Okay. Open, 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 open.
Happy Fiesta oh. Happy Fiesta po. Yan. Dati may daan din doon. Pwede dumaan din doon nung kasama natin ng Barangay Tibay.
Oo. Uh, let's see. Pero, hanapin natin yung La Casa Cristina. Banda rito lang eh. Boss, andito yung La Casa Cristina. La Casa Cristina.
Saan yung La Casa Cristina? La Casa Cristina. La Casa Cristina. Sa barangay Hall kayo magpunta. Diretso nyo, nandun ang barangay Hall.
Sa may kubo? Pwede magtanong? Oo, sige. Thank you. Kuya, saan ang La Casa Cristina? La Casa Cristina.
Sa Casa Cristina.
Dito, no, te?
Daw. Doon po kay Konsehal yun.
Saan po banda dyan, tay?
Doon sa may tapat ng gasolinahan.
Tapat ng gasolinahan? Ah, sige, thank you. Saan ba yung gasolinahan? Ah, it, ito, tapat ng gasolinahan. Saan dito? Oh, ito.
Oh yeah, such a sight, sand beneath our feet. Parties all night, waves crashing, tunes set the beat. Miami Beach, life so sweet. Miami Beach, feel the heat. Dance all night to the rhythm's beat. Lights so bright, can't retreat. Miami Beach, can't be beat. Arms swaying, breeze in the air, laughter everywhere. No worries, no care. City lights reflecting on ocean flare. Ooh, Miami Beach, we're all there. Miami Beach, feel the heat.
Dance all night to the rhythm's beat. Lights so bright, can't retreat. Miami Beach, can't be beat. Moonlight glows, hearts aglow. Feel the vibe, go with the flow. Every moment, take it slow. Miami Beach, let it show. Miami Beach, feel the heat. Dance all night to the rhythm's beat. Lights so bright, can't retreat. Miami Beach, can't be beat. Moonlight glows, hearts aglow. Feel the vibe, go with the flow. Every moment, take it slow. Miami Beach, let it show. Miami Beach, feel the heat. Dance all night to the rhythm's beat. Lights so bright, can't retreat. Miami Beach, can't be beat.
Hindi mo na. <laughs> So, ito yung mga kasama natin. Sorry. Mag-hi ka muna sa video. Hindi ka na. Yan, si Cheese. Yeah, si Madam Presi. Hindi ka na na-video kagabi kasi nag-e-enjoy eh. <laughs> So ito, pauwi na kami. Ingat kayo ha, ingat.
Ingat, ingat. Thank you, thank you.
Ayan, so pauwi na tayo. So sobrang saya kasi kahapon kagabi kaya <laughs> hindi ko na na-video. Pero may mga pictures naman tayo. So, let's go. Ayun, ang haba na ng kwentuhan kagabi, di na ako nakapag-video masyado. So ito yung fiesta na dinaanan natin kahapon. Ayan, oh, daming riders, oh. It's a Sunday. Ganda ng bundok talaga dito.
Mostly mga transients, yun yan. Pero mas marami dun sa beach. Ay, ito, ayan oh. So, ito ay Batangas. Sarap bumakbak eh, kaso chill lang tayo, takbong chill. Naman tayo nagmamadali tulad kahapon. Kaya marami nagpapapicture dito. Actually, nagpicture na rin kami dati dyan eh. Ang dami oh, mga big bike. So, ito ang Pico de Loro Hamil. So, napakamahal dyan. <laughs> Kaybiang Tunnel. Daming tao. Daming tao. Paano tayo makakapag ano na ito? Ayan, so kita nyo naman kung gaano karaming tao ngayon dito sa Kaybiang. Huwag na tayo magpalipad. <laughs> Naiya ako. Next time na lang siguro. Try natin. Pero ngayon, ang dami. May mga parating pa eh. Oh. So, ayan, marami rito mga, mga juice, mga tindahan, stickers. Ayan. Sabi ko na eh, Sunday. So, dapat kahapon. Kaya lang, nagmamadali nga tayo kahapon eh. So, hindi na natin napigilan. Ngayon, may mga parating pa. Puntahan talaga ng riders to tuwing Sunday din eh. Well, besides Marilaque. Kasi nga ito, bundok-bundok. Tapos zigzag.
Ayan yung mga unggoy, oh. <laughs> Andito lang sila, oh. Oh. Ayan, oh. Pogi. Kasi naglalakad lang sila rito, oh. Oh. Hi. Hello. Kaya nandito lang sila sa gilid, oh. Hmm. Katingin siya, oh. Hello. Wala akong pagkain, eh. Ayun yung iba, oh. Siguro magpapamilya to. Dito ka lang. Binibidyo kita, eh. Psst. Oh, natakot. Hello. Psst. Uy. Ano kaya pangalan nito? Ay, ang dami nila, oh. Ayan, oh, nasa gilid lang sila, oh. Oh. Sa Manila so ka lang makakakita na ito dati, eh. Ayan, oh. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Psst. Huy. Okay, ayan, ayun. Kapatid niya, oh. Hmm. Ayoko, baka duraan tayo, eh. Ah. Sabi ko na, dapat naman tayong pagkain, eh. Magdala tayo saging.